Bayaran tayo.
Ayan guys, baba na kami.
Hindi tayo bayad ko. Gumugo ka.
Baba na kami ngayon kasi tapos na kaming maligo. Hindi pa sana kami uuwi. So, ayan.
Kanto lang.
Una-una na ko.
Sige, una ka na. Isama mo kami sa video.
Here we are. So, ito yung view. Mamaya makita nyo yung view. Mamaya makita nyo yung view guys. Napakaganda. And ganyan din yung niliguan namin pero matabang siya. Parang tubig lang rin siya na matabang. Ito kasi yung sa labas na dito. Ano, dagat to eh. Maganda ang view guys. Parang ganito rin yung doon. And, iba kasi doon eh. Iba doon. Napakahingal kasi. Yan. Ayan. So, pababa na kami. And, dito na ako. Malapit na tayo. So, here again. So, ito na yung ating view. So, dito na yung view. Yan yung view here. Aray! Sakit na na. Yan. Sakit na. Tinik ako. Tinik ako. Dito tayo sa taas. May mga bato kasi. Yan. Yan.
Di pa man ready kasi.
Okay. So, balik na natin yung life jacket. Balik na to, kuya? Nabalik ko na!
Doon kayo, oh. 10 yan sa inyo, 10. 10 to dito. Mapicture ako.
Bili tayo, may.
Wala nga tayo pera.
Wala pa tayong pera dyan.
Ay, gawa pa nawa ang aking pan, oy.
Balik na tayo sa bangka.
Bili pa talaga. Mayroon tayo pagkain dito sa Kamao ngad na ko pabalik. Oy, may pag-aakyat uno. Oh, galing.
Diyan na mag-picture.
Kaluoy kayo.
Here's the view.
Aw, galing. Si Aloy na kita.
Kami pa rin ng ano ko. Nagangin eh.
Oy, padaan.
<laughs>
Oo, padaan. Padaan. Doon tayo, oh. Picture tayo doon. Oo.
Naka-picture na kayo dalawa, lo?
Wala.
To. Ba't nag-picture kayo, lo? Doon, lo. Ba, mamaya. Bye-bye, guys. Yan lang.